Oh. Ligo tayo, guys. Sarap dito maligo. Ang lamig ng tubig. Ang lalim. <laughs> Dito ako sa malalim. Kaga. Nanguha ko kinason, guys. Tapos pakita ko sa inyo yung kinhason na nakuha ko. Yung mga shell na nakuha ko. Oh. Ang daming shell pero ano, mga maliliit. Ah! Babaw lang pala. Ano muna tayo? Bitaw, guys, no. Bugnaw kaayo ang tubig. Ay, kusog ang ulan. Ulan ganiha. Ah, bugnaw kay tubig. Ah, muuli na ta kay akong pananghid sa balay. Maligo ra kog kadyot nya naabtan ako ani dugay. Kay nanguha pa man kog shell. Ay, pakita ko sa inyo ha, yung mga shell na nakuha ko. So shout out sa lahat ng mga friends ko dito sa YouTube, no. Wa na kitay update ani kung mga unsa na ta. <laughs> Wa na ko'y mga nakita na mga friends natin. Daghan mga bata ang ligo ito. So, hapon na. Uli na ta. Kay mangumpra pa ang aking bishi dito. Akay mga kuha na mga kuan. Mga tubig. <laughs> Tubig. Ito guys, malapit ng December. Makapag-reapply na ako sa aking munting bahay. So ito guys, nakuha kong kuan guys, oh. Ang nakuha kong shell. Ito sa inyo. You know. Isang balot. Gagmay siya, pero di ako mag-matter sa ano nito, sa laman. Ang sa akin yung sabaw, the best. Ang sabaw ni guys, the best. Very very sarap. Matamis na matamis na. Basta masarap siya, ang sabaw. So, dito. Ito yung advantage pag malapit ka sa dagat na may mga shell. Kay free ka lang manguha ng mga shell sa dagat.
So, malapit lang ang city dito, guys. Doon, oh. Makita nyo dyan. Yan na yung city dyan. So, malinis naman ang dagat kahit malapit sa city. Malinis siya. Kasi itong hugasan. Kaya lutuon tani. Unya. Bye!